Tumaas naman ang kilay ng ilang eksperto at mambabatas sa patutsada ni VP Sara laban sa mga aniya'y tutol sa confidential funds. Hirit nila, huwag nang ibahin ang usapan at idetalye na lang kung saan ginastos ang pondo. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
We have a sufficient supply of rice until the end of the year.
Ang kurakot ang tunay na kalaban. Yan ang buwelta na nagbitiw na Finance Undersecretary na si Cielo Magno.
So, ang question talaga is, so why do we have the
Kaugnay ng kontrobersyal na pahayag ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte laban sa mga kritiko ng hinihingi niyang 650 million pesos na confidential funds para sa OVP at DepEd.
Cojuangco Mark, Colada, Collantes, Corbin.
Tinawag niyang insidious o tuso ang motibo ng mga kontra.
Palibot ninyo at tandaan ninyo, kung sino man ang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan.
Pero banat ni Magno, wag daw ibahin ang usapan dahil karapatan ng mga Pilipino na malaman kung paano ginastos at sino ang nakikinabang sa confidential funds. Karapatan daw ng publiko na humingi ng accountability dahil ang tunay na kalaban daw ng mga mamamayan ay ang mga nangungurakot sa kaban ng bayan. Hamon pa niya, ilabas ang audit report. Hindi rin nagustuhan ni ACT Teachers Party List Representative France Castro ang patutsada ni VP Sara.
Sa public school, sa higher education level, etc. So meron na po ba yung data?
Hirit niya, ang Vice Presidente na nga ang gumastos ng 125 million pesos sa loob ng 11 araw nang walang paliwanag, tapos parang sila pang mga nagtatanong ang pinalalabas na masama. Ano na raw ang nangyari sa sinabi noon ng bise na kaya niya at ng kanyang opisina na mabuhay ng walang confidential funds? Wala pang bagong tugon ang opisina ni VP Sara kaugnay sa pahayag ni Magno at Castro. Pero kung si Albay Representative Edsel Lagman naman daw ang tatanungin, dapat paalalahanan ng DepEd na templo ng kaalaman at hindi arena ng surveillance ang mga paaralan. Dapat din anyang maging isang guro ang Education Secretary at hindi isang centurion o tila ba commander ng Army. Sa ngayon, inaayos na ng Kamara ang paglipat sa buong 650 million pesos na confidential funds ng OVP at DepEd sa mga ahensyang may kinalaman sa seguridad ng bansa.
Confidential funds are necessary in gathering intelligence for the House Bill 932 intelligence for the formulation and implementation of target programs, activities, and projects to
Dati na rin namang sinabi ni VP Sara na kaya nilang magtrabaho kahit walang confidential funds. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.